Saan pa tayo pwedeng mabilisan lang?
Ah, isa pulutan po, sir.
Hindi, tayong dalawa.
Ito yung script na andito.
Exam pare. Yora mga pare, no, ngayong araw ulit ay gagawa kami ng role playing para sa pagte-training namin mga pare. Panoorin nyo mga par. Let's go! Yan mga pare, yan ang unang gaganap sa atin. Sir Nelson, sila Rain, si Dean mga pare. Yan.
Ba tayo?
Panoorin nyo lang par, mag-enjoy lang kayo dyan.
Ano eh?
Mga pare, ngayon naman gaganapan natin yung customer.
Sir, huwag mo naman ako masyado mamadali na.
Tayo yung, tayo yung customer na ano, kuwari, uh, meron kasing mga time na ano, yung customer nagmamadali. Ngayon, papakita namin kung paano namin mai-assist yung customer na nagmamadali, mga par. Let's go! Let's go!
One, two, three, go!
Good evening, sir.
Good evening po.
Ah, yes po.
Saan kami pwede maupo dito, ma'am?
Ah, kung saan niyo po gusto, ah, gusto, sir, pwede po dito sa, sa table or sa counter po. Ah, meron din po kami, sir, V I P.
Magkano sa V I P po?
Ah, consumable po siya, sir, ng five thousand.
Okay po, sige po, doon na po kayo tayo.
Okay, sir. Eh, di ba mainit dyan? Di ba mainit? Ah, V I P natin, required po tayo mag-avail ng card.
Wala problema, ma'am.
Okay po.
Ano yung mga pwedeng hard po dyan?
Ah, meron po kami available dito po ng mga Black Label, mga Bacardi, yes po.
Magkano sa Bacardi po?
Ah, ito po sir, meron po tayong one thousand eight hundred ninety-nine and meron din po tayong one thousand six hundred ninety-nine.
Doon na lang po sa Cuervo.
Okay po, isang Cuervo po.
Opo.
And then ano pa po sir, baka po meron pa po i-add.
Mamaya na lang, sunod na lang namin iba.
Ah, sir, ah, pulot.
Alak na alak na po kasi kami.
Ay sir, pulutan po, baka gusto niyo po.
Uh, iwanan nyo na lang po yung menu po.
Eh, pulutan sir, hindi ko na po kayo mag-a-add.
Pipili po muna kami, pagbalik nyo na lang po.
Okay sir, kukunin ko na po yung...
Mamaya na lang pre, uminom na tayo.
Oo, oh,
May alak dyan.
Kukunin ko na po yung, ah, take ko na po yung order niyo sir.
yes po, ma'am.
Okay po.
Ah,
Let's go po.
Okay na po yun sir, take ko na po yung order niyo.
ay, hindi pa.
Ah, yes po, ano po yun?
Ako may order doon. Saan pa pwedeng mabilisan yung pwesta? Saan pa tayo pwedeng mabilisan lang?
Ah, isa pulutan po sir.
Hindi, tayong dalawa.
Sino na naman?
Explore niyo sarili niyo, huwag kayong mahiya. Lagi ko sinasabi sa inyo.
Pero mabilis.
Sige, ako muna mag-a-assist.
Ito si Loisa.
Ako, babae sa babae.
Dapat regular eh.
Ganito sa ano, waiter.
Hindi pwede, hindi pwede.
Ay, regular daw. Sorry, odd call.
<laughs>
Ito si Titi Boy. Ito guys, ito lahat malasa.
Sama natin si Ma'am Lani, mga par. Manager namin yan, par. Isa sa pinakamagandang manager, Ma'am Lani.
Iwasan yung sabi ko sa inyo, lagi ko sa inyo, huwag na huwag kayong mahiya.
Utangan ko yan mamaya. <laughs> Ito na, par.
Walang tatawa.
Ang roll na naman nila, par, ano, yung galit na customer, par.
Siyempre, hindi papagod.
Pag sino ba?
Hello, sir. Good evening. Good evening, ma'am.
Saan kami pwede?
Ah, meron po tayong V I P po, ma'am.
Magkano sa S B I P? Be, gusto ko na bilisan mo na.
Ano po?
Mapo na tayo.
five thousand po.
Hindi na, gusto ko na magpahinga.
Tara, mamaya tayo.
Bakit niyo ako iniwan?
Pabagal-bagal mo kasi.
Magkakasama tayo, iiwan niyo ako. Asa yung ano dyan, yung mamahalin na ano, ano?
Mm, i-avail yung isang hard po.
Kailangan po natin.
Ay, eh, paano kung hindi kami nag-hard?
Ah, eh, kailangan po, ah, bali, kailangan
Hindi kami nag-hard eh.
Di, okay lang yan.
po required po kasi.
Pwede naman umorder agad ng pulutan.
Tutok-tutok mo lang kay Sir Teddy para marinig mo yung sinasabi.
Hmm?
Pwede naman umorder agad ng pulutan.
Yan. Tapos tutok-tutok mo sa
Okay, pwede naman po, ma'am.
Wala bang banda ngayon?
customer.
Ah, wala po ma'am, mabali, ano po, Friday po.
So,
Sige, okay na ako ano yung na-offer nila.
so paano? Okay lang kami dito kahit hindi na kami mag-hard?
Ah, hindi po ma'am. Bali, kailangan po talaga kasi naka-required po kasi isang heart.
Bakit tayo inumin ng hard? Yung mamahalin na hard ang inumin. Hindi yung... Tsaka ayoko ng buy one take one, ayoko ng promo.
Ah, meron po tayong X O po ma'am dyan, yung Hennessy po ma'am. Ah, meron po tayo ma'am.
Saka sa pulutan, ano ba yung marere?
Yan mga par, tapos na kami dahil may customer na din, kailangan na namin mag-open. Siguro next Friday na lang ulit namin gaganapin yung training namin ginagawa mga par. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Ako nga pala si R M Salam. Let's go!